So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At ito na nga rin pala yung araw na magkikita na nga pala kami ni Y B Towel dito nga pala sa aming mga photoshoot. At bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo nga pala ako ngayong araw.
So guys, let's go get ready with me now. So I just woke up like early and I gotta go. I gotta go take a shower. Doon tayo makikiligo sa tita ko.
At dito na nga rin pala ako maliligo sa tita ko kasi dito nga pala mamadali ako makaligo. Kaya tignan nyo naman yung lugar namin dito. Akala nyo sa akin mayaman, squatter ako, laki akong squatter, hindi ako mayaman.
Sa akin mayaman, laking squatter rin ako, pinagmamalaki ako sa pagiging squatter. Kaya,
Kaya yung pagkababa ko nga pala dito, tignan nyo, sobrang dami na nga pala mga regalo ng tita ko para nga pala sa amin niya. Ayan nga pala ginagawa niya every Christmas nga pala, nagbibigay nga pala sa, sa mga sa mga kamag-anak niya. Syempre tignan nyo, pagkatapos ko nga rin pala dito maligo, kaya ito kasama ko na nga rin pala dito iba kong mga kapinsan. Dahil maaga pa nga lang pala, kaya ito syempre nakaramdam nga pala kami ng gutom dito. Kaya pagpunta ko nga pala doon, kaya tignan nyo, ang dami nga pala naipag-picture sa akin dito. Shoutout nga pala sa inyo. Kaya syempre bago nga pala yung kaya bibili na nga rin pala ako dito ng mga skincare ko. Hindi ko na nga pala nadala yung mga gamit ko doon sa Canada, kaya dito na lang talaga ako napabili. Kaya nakabili na nga rin pala ako, dali-dali na nga rin pala ako naghanap ng mga ng mga kailangan ko. Kaya ito syempre nakakita nga pala ako dito ng jeep. Kaya syempre nag one two three nga ako pala dito. Tignan nyo, sinampa ko nga pala dito. At syempre nakakamiss nga pala yung mga ganitong mga sampa-sampa ng mga kabataan ko. Lagi ko nga pala ginagawa yan pag walang pambayad, one two three na lang talaga.
So guys, ipapakita ko sa inyo dati kung saan ako naliligo sa ilog. Papakita ko, madadaanan namin to. Dito kami naliligo kapag hapon. Ito yung ginagawa naming outing. Bumibili kami pagkain. Papakita ko sa inyo. Fresh pa to, Maynilad ha. Fresh na water nyo, papakita.
Ligo guys, yun oh. Doon ako lagi naliligo sa ilog doon. Tignan mo, fresh na fresh yung water.
Maynilad Water.
Diyan ako lagi naliligo. Kasama ko yung mga kaibigan ko, mga pinsan ko. Nagdadala kami pagkain, tapos sabay ligo. Dito kami dumadaan. Nag-sneaking kami, bawal dyan dumadaan. Pero nakadala kami, naka, mga, nakabrief kami. Sabay ligo na kami.
At sa mga followers ko dyan, nakakilala nyo pa ba tong tito ko na galing Canada, bumaba ng Pilipinas? Kaya yun, shoutout nga pala sa'yo boss, na-miss nga kita. So, tapos na nga rin pala ako nag-asikaso dito. Kaya yun, syempre nagpaalam nga pala muna ako sa mga pamilya ko. May lakad nga pala ako ngayon, photoshoot. Kaya yun, syempre dali-dali na nga rin pala ako pumunta.
So guys, we all papunta na nga pala kami dun sa aming photoshoot kasi meron nga pala akong photoshoot alas alas dose, kaya yun, papunta na nga pala ako. Ito kasama ko yung tito ko, siya magiging ano ko. Search ko yun, no? Hey, where?
At habang inaantay ko nga pala yung grab namin, kaya ito tamang shooting nga pala kami dito sa basketball namin. Kaya syempre dumating na nga rin pala dito, dali-dali na nga rin pala kayo pumunta sa Gracia Worldwide.
Guys, O T W na nga pala kami, forty minutes nga pala yung biyahe. And then after that, photoshoot na. Ilang oras yata kami mag-stay doon. And then I don't know what happened next. And yeah.
At ay nandito na nga rin pala tayo sa ano ng Gracia. Tignan nyo, first time ko nga lang pala pumunta dito. Lagi ko nga lang ito nakikita sa TikTok. Ngayon kasama ko na nga pala. At nandito nga rin pala yung picture namin magkakatropa dito sa Canada. Yung nag-photoshoot nga pala kami. At syempre ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano nga pala yung binebenta ng Gracia dito. Tignan nyo, napakasolid ng mga t-shirt na dito. Yung mga t-shirt na yun, meron nga pala ako lahat yan. Kaya nandito na nga rin pala si Nathan. Shoutout nga pala sa'yo. Nakakasama nga pala natin yung si Nathan. Pati ito, nandito na nga rin pala si Y B Towel. Kaya nung inaantay nyo guys, nandito na nga pala si Y B Towel. Kaya Kita na nga rin pala kami nito. Kaya napaka-solid mo, Y B Towel. Shoutout nga pala sa'yo, idol. Kaya yun, nandito na nga rin pala yung owner ng Grasya. Kaya yun, shoutout nga pala sa'yo, Boss Jack. Kaya ito nga pala ipophotoshoot namin na jersey. Tignan, napakaangas nga pala ng mga bago na labas nila. Kaya ito, nandito na nga rin pala yung nandito na nga rin pala yung pasusuotin namin. Napakaangas nga pala ng pas na to. Kaya ito, syempre, matik na yan. Matik yan, auto-click na namin ni Y B yan. Kaya marami nga pala kayo magpo-photoshoot. Bali, anim nga pala kami. Meron pa nga palang mga babae. Kaya tignan nyo, ito nga pala yung first shoot namin dito. Dito nga pala sa garage. Kaya syempre, gagamitin na nga pala natin yung mga postura natin kasama si Y B. Kaya napaka-solid nga pala tong araw na to. At nandito na nga rin pala yung mga iba natin tropa at mga ibang babae na kasama si Nathan. Kaya ano, ano pang inaantay nyo, gumit na nga pala kayo ng bagong labas ng Grasya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!